Kung sasapit ang ulan niya, pati lupa pinagsasamahan ay mukha siyang nalimot na. Ng puso mong biglang lumisan. At ngayon, puta, may kapiling ka ng iba!
Viral ngayon sa social media ang video mula sa birthday celebration ng aktor at ex-boyfriend ni Kathryn Bernardo na si Daniel Padilla, kung saan ay agaw pansin ang pagmura nito habang inaawit ang kantang Hinahanap-hanap Kita. Makalipas ang ilang linggo matapos magdiwang ng kaarawan si Kathryn, ay ang ex-boyfriend naman nito na si Daniel ang nag-enjoy sa kanyang birthday celebration kasamang ilan sa malalapit niyang kaibigan at pamilya. At bilang pag-entertain sa kanyang mga bisita, ay may inihanda itong mga kanta kasamang isang banda upang awitan ng mga dumalo sa kanyang selebrasyon. Isa nga sa kanyang inawit ay ang madalas niyang kantahin na Hinahanap-hanap Kita na siyang naging level up ang kanyang performance dahil napamura nga ito habang binabanggit ang interlude na bahagi ng naturang kanta. Bahagi nito ang mga katagang, "Pilit ko mang ika'y limutin, lagi kong natatagpuan ang iyong tinig at awitin. Tuwing sasapit ang ulan at libo pang pinagsamahan, mukha yatang nilimot na ng puso mong biglang lumisan at may kapiling ng iba." Dahil dito ay hindi naiwasang mag-react ng marami at binigyan din ng kulay ng iba ang kantang ito ni Daniel, kung saan ay tila bagay nga raw sa pinagdadaanan nito, lalo't nakikitang mas napapalapit na ngayon si Kathryn sa ibang aktor. Ilan sa mga komento dito ng ilan ay sinabing deserve umano ni Daniel kung ano man ang nararamdaman nito ngayon dahil una naman umanong nasaktan si Kathryn dahil sa kanya. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. Don't blame Kath for finding a good man. Blame yourself for not being the kind of man Kath deserves. Nasa huli talaga ang pagsisisi. Hindi mo kasi binigyan ng halaga, kaya ayun may iba nang nagpahalaga sa kanya. Deserve naman ni Kath na makahanap ng lalaking hindi siya sasaktan at mamahalin ng tama, so hindi niya kasalanan yun. Sakit ba? Nung kasama mo siya di mo pinahalagahan yung nararamdaman niya. Ngayon naarte ka ng akala mo naman mahal na mahal mo. Samantala, sa kabila ng mga nangyari, nalungkot ang maraming solid fans ng KathNiel dahil kapansin-pansin na wala man lang umanong natanggap na pagbati si Daniel mula kay Kathryn at nakakalungkot raw isipin na tila tuluyan na ngang kinakalimutan ng aktres ang dating boyfriend. Samantalang si Daniel umano, hindi man direktang ipinabot kay Kathryn, ay makikitang bumati ito sa araw mismo ng kaarawan ng aktres.